So what's up mga katrip? Panibagong araw na naman, panibagong video na naman. For today's vlog ay birthday ngayon ni Joan. So hindi pwedeng i-greet-greet lang natin siya. Kailangan natin siyang paglutuan din. <laughs> Kahit wala tayong pera, magluluto pa rin ako. Kala mo ha, kailangan tikman mo to. Tikman mo may maluto ko. Effort ko yun ha. Grabe ko ka-effort. Mamaya, abangan nyo mga katrip. <laughs> Naghahanap yun siya ng jowa. What? Papuntahin ko na lang kaya dito si Rooster. <laughs> Yan ang iregalo ko sa kanya. <laughs> Ito na mga katrip, bibili na tayo ng isusurprise natin kay Madam Joan. Dahil birthday niya ngayon, sana, sana sumaya siya kahit kunti lang. Kung sumaya. <laughs> Let's go. Tao po, pabili. Magkano ang super stick? Super stick, stick O.
Stick, magkano daw?
Yung tatlo lima, ma'am.
Tatlo lima. Inikot ko na lahat ng tindahan. Dito lang pala ako makahanap kay Balong.
Hey!
Shout out!
Mga Love trip.
Sarap ng ano ni Balong. May tres pesos pa ako dito. Bili ko ng sili. Pabili. Kuya, pwede makabili ng sili kahit kunti lang. Tres lang. Ayun, tres mga kalab, mga katrip. Tres pesos. Papalaman natin dito sa si ano, dito sa stick O. Huwag mo nang timbangin. <laughs> Kahit dalawa lang. Okay lang yan. Thank you. Huwag na. Bulsa ko lang. <laughs> Thank you ah. <laughs>